Alam niyo po ba na ayon sa mga pag-aaral, mahigit seventy percent ng mga taong lampas sixty years old ay nagsisimula ang kanilang araw sa mga gawain na sa halip na makatulong ay unti-unting nagpapalala ng pamamaga at pagkapagod sa katawan? Ang mas nakakalungkot, marami sa atin ang hindi ito napapansin dahil akala natin normal lamang ang mga ito. Maraming nakasanayang gawi ang mga matatanda na noon ay walang problema. Pero habang tumatanda ang katawan, nagbabago rin ang ating mga pangangailangan. Ang mga simpleng ginagawa tuwing umaga ay maaaring tahimik na nagdudulot ng stress, pamamaga, at panghihina sa ating mga laman at kasukasuan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang karaniwang morning habits na madalas ginagawa ng mga taong higit sixty o seventy years old na akala nila ay nakabubuti, pero sa katunayan ay nakakapag-trigger ng inflammation at fatigue. Huwag kayong mag-alala, ipapaliwanag ko rin ang mga mas ligtas at mas epektibong alternatibo para mapanatiling malusog at masigla ang katawan. Ang pangalawang habit sa listahang ito ay siguradong magugulat kayo dahil halos lahat ng seniors ay ginagawa ito araw-araw nang hindi nila alam ang masamang epekto. Pero bago natin simulan, gusto kong itanong, ano ang unang ginagawa nyo pagkagising? I-comment nyo sa ibaba at tingnan natin kung ito ay kasama sa mga dapat nyong iwasan. Maaari ka rin bang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Habit number one. Uminom ng kape kaagad pagkagising. Marami sa atin ang nagsasabing hindi kumpleto ang umaga kung walang kape. Para bang hindi gumagana ang katawan kung hindi muna nakakainom ng mainit na kape pagkagising. Totoo naman, ang kape ay may antioxidants at kayang magpataas ng energy, pero para sa mga higit sixty years old, delikado ito kapag iniinom sa walang laman na tiyan. Ang dahilan ay simple. Pagkagising, mataas pa ang antas ng cortisol o tinatawag na stress hormone sa ating katawan. Kapag uminom tayo ng kape kaagad, lalo nitong pinapataas ang cortisol level na maaaring magdulot ng mabilis na pagtibok ng puso, pagtaas ng presyon, at pagtindi ng pamamaga sa loob ng katawan. Ayon sa Journal of Nutrition and Aging, ang labis na cortisol tuwing umaga ay konektado sa chronic inflammation, na siyang sanhi ng madalas na pananakit ng kasukasuan, pagod at maagang pagtanda ng cells. Isang halimbawa si Mang George, sixty-eight years old, na araw-araw ay dalawang tasa ng kape agad pagkagising.
Napansin niya na sa tanghali, bigla siyang nanghihina at sumasakit ang tuhod. Nang payuhan ng kanyang doktor na kumain muna ng saging o tinapay bago magkape, napansin niyang bumaba ang kanyang presyon at gumaan ang pakiramdam ng mga kasukasuan niya. Kaya kung mahilig ka rin sa kape, gawin itong mas ligtas. Uminom muna ng isang basong maligamgam na tubig na may kaunting kalamansi o lemon para maibalanse ang asido sa tiyan. Pagkatapos ng dalawampu hanggang tatlumpung minuto, saka lamang magkape at limitahan ito sa isang tasa lamang bawat araw. Tandaan, hindi masama ang kape, pero masama kung mali ang oras ng pag-inom. Habit number two, walang almusal o delayed breakfast. Isa ito sa mga pinakakaraniwang pagkakamali ng maraming matatanda. Marami ang nagsasabing, sanay na akong hindi mag-almusal, o kaya naman, nag-i-intermittent fasting ako para pumayat. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang katawan ng mga senior ay hindi na pareho ng metabolismo noong kabataan. Kapag hindi ka nag-aalmusal, bumababa ang blood sugar at napipilitan ng katawan na gumamit ng stress hormones para makakuha ng enerhiya. Ang resulta, tumataas na naman ang cortisol, nagkakaroon ng mild inflammation at mas madalas kang makaramdam ng pagod at panlalata. Ayon sa Harvard Medical School, ang mga matatandang hindi nag-aalmusal ay may thirty-four percent mas mataas na posibilidad ng chronic fatigue at mabagal na muscle recovery. Isang halimbawa rito si Aling Rose, seventy-two years old, na sanay na sa kape lang tuwing umaga. Akala niya ay nakakatipid siya at magaan sa tiyan. Ngunit madalas siyang manlambot at sumasakit ang balakang niya sa tanghali. Nang pinakain siya ng kanyang anak ng oatmeal na may saging tuwing umaga, napansin nilang bumalik ang kanyang sigla at lumiit ang mga reklamo sa pananakit ng katawan. Kaya kung ikaw ay lampas sixty, huwag mong laktawan ang almusal. Kumain ng magaan, ngunit masustansya sa loob ng isang oras matapos magising. Maganda ang oatmeal na may prutas, nilagang itlog o saging na saba. Iwasan ang puting tinapay at matatamis na cereal. Ang simpleng almusal ay parang gasolina sa katawan. Kung wala nito, paano gagalaw ang makina mo ng maayos? Habit number three, biglaang pagbangon at paglalakad ng walang warm-up. Maraming matatanda ang paggising pa lang ay bigla na agad tatayo at lalakad papuntang kusina o banyo. Pero ang hindi alam ng karamihan, habang natutulog tayo, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo at naninigas ang mga kasukasuan. Kapag bigla kang bumangon, nagugulat ang mga kalamnan at kasukasuan mo na nagiging sanhi ng microinflamasyon.
Maliit pero paulit-ulit na pamamaga na pwedeng magdulot ng pananakit sa tuhod, balakang at gulugod. Ayon sa National Institute on Aging, ang mga matatandang hindi nag-iinit o nag-i-stretch bago kumilos ay may twenty-five percent mas mataas na panganib ng joint pain at morning stiffness. Si Mang Ernesto, seventy years old, ay isang halimbawa. Madalas niyang maramdaman ang sakit sa tuhod tuwing umaga. Nang turuan siya ng kanyang physical therapist na umupo muna sa gilid ng kama ng dalawang minuto, dahan-dahang iikot ang paa at balikat, napansin niyang bumuti ang kanyang paggalaw at lumiit ang pananakit. Kaya huwag magmadali tuwing umaga. Pagkagising, huminga ng malalim, umupo muna sa gilid ng kama at mag-inat ng leeg, braso at tuhod. Tatlong malalim na paghinga at kaunting stretching ay sapat na para maihanda ang katawan bago tumayo. Sa edad na higit sixty, hindi na bilis ang mahalaga, kundi ang tamang ritmo ng katawan. Habit number four, umuupo o nahihiga ka agad pagkatapos kumain. Isa pa sa mga karaniwang nakagawian ng matatanda ay ang maupo o humiga agad pagkatapos kumain ng agahan. Marami ang nagsasabing, magpapahinga muna ako saglit, pero hindi nila alam na ito ay nagpapabagal sa digestion. Kapag bumagal ang pagtunaw ng pagkain, naiipon ang gas at acid sa tiyan na nagiging sanhi ng kabag, heartburn at oxidative stress, mga bagay na nagtitrigger ng pamamaga sa loob ng katawan. Ayon sa American Journal of Gastroenterology, ang mga taong may habit na humiga o umupo agad pagkatapos kumain ay may forty percent mas mataas na posibilidad ng bloating at systemic inflammation. Halimbawa, si Aling Perla, sixty-nine years old, ay madalas antukin pagkatapos kumain kaya naupo agad sa recliner. Madalas siyang makaramdam ng kabag at bigat ng tiyan. Nang payuhan ng kanyang doktor na maglakad-lakad muna ng limang minuto sa loob ng bahay pagkatapos kumain, napansin niyang lumiit ang kabag at mas magaan ang pakiramdam. Ang simpleng paglalakad pagkatapos kumain ay malaking tulong sa sirkulasyon ng dugo at sa digestion. Kaya kung tapos ka ng kumain, huwag agad umupo. Tumayo, maglakad-lakad sa loob ng bahay, o magbukas ng bintana at mag-inat. Ang limang minutong paggalaw ay katumbas ng isang gamot sa kabag at tamad na tiyan. Habit number five, hindi naglalabas o walang araw tuwing umaga.
Maraming matatanda ang takot sa araw, ayaw mainitan, ayaw lumabas, o mas gusto sa loob ng bahay. Ngunit ang hindi nila alam, ang kakulangan sa sikat ng araw tuwing umaga ay direktang nagdudulot ng kakulangan sa vitamin D na mahalaga para sa malakas na buto, immune system at laban sa inflamasyon. Ayon sa National Institutes of Health, mahigit sixty percent ng mga senior citizens ay kulang sa vitamin D at ito ang dahilan kung bakit marami sa kanila ang madalas mapagod, sumakit ang kasukasuan, o madalas magkasakit. Isang magandang halimbawa si Mang Rogelio, seventy-four years old. Sanay siyang sa bahay lang mag-umaga at bihirang maarawan. Napansin niyang madalas siyang matamlay at masakit ang mga braso. Nang payuhan ng doktor na magpa-araw tuwing alas siyete ng umaga kahit sampung minuto lang, unti-unti niyang naramdaman ang pagbabago, mas magaan ang katawan at mas ganda ang tulog sa gabi. Kaya huwag matakot sa araw. Ang sikat ng araw tuwing umaga ay hindi kalaban, kundi kaibigan. Buksan ang bintana, maglakad sa terrace o bakuran at hayaang tumama ang liwanag sa iyong balat. Magsuot ng sombrero o long sleeves kung nais, pero huwag pigilan ang katawan na makakuha ng natural na vitamin D. Sa loob ng sampung minuto, mararamdaman mo ang sigla at ginhawa sa katawan. Mga ka-seniors, tandaan natin, hindi lang gamot o bitamina ang susi sa kalusugan. Madalas, nasa simpleng gawi sa umaga ang sekreto ng mahabang buhay at masiglang katawan. Huwag agad magkape sa walang laman na tiyan, huwag laktawan ang almusal, huwag biglaang bumangon ng walang stretching, huwag umupo agad pagkatapos kumain, at huwag kalimutan ang sikat ng araw. Sa pag-aayos ng mga simpleng bagay na ito, makakaiwas tayo sa pamamaga, pananakit ng kasukasuan, at matinding pagkapagod. Minsan, less is more. Hindi kailangang komplikado ang kalusugan. Minsan, ang pag-inom ng tubig bago magkape o paglalakad ng limang minuto pagkatapos kumain ay sapat na para magdagdag ng limang taon sa ating buhay. Kaya kung ikaw ay over sixty or seventy years old na, subukan mong baguhin ang isa sa limang ito bukas ng umaga. At pagkatapos ng isang linggo, i-comment nyo sa ibaba kung napansin nyo bang mas magaan ang katawan ninyo. Ako po si Doc Jim para sa Senior Health Explainer Series. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, alagaan ang umaga at aalagaan ka ng katawan mo buong araw.